Ang iyong ina, hindi mo siya katulong o yaya, tandaan mo yan. Marami ngayon sa kasalukuyang panahon, yumaman o nagkapamilya lang ang anak. Naging katulong o yaya na ang kanilang ina, tagaluto ng pagkain nila, tagalaba ng mga damit, tagaalaga ng kanilang mga anak, tagalinis ng kanilang bahay. Utusan dito, utusan doon. Sino ka para tratuhin ng ganito ang iyong ina? Alam mo ikaw ang walang kwentang anak sa balat ng lupa, tandaan mo yan. Sana di pa huli ang lahat. Mahalin mo ina mo, yung asawa mapalitan, yung anak madagdagan, pero yung ina, hindi kailanman, kaya habang buhay pa siya, alagaan mo tulad ng pag-alaga niya sa'yo noong bata ka pa. Ang ina ay pinagsisilbihan, hindi inaalila, minamahal, hindi pinagtatabuyan, nilalapitan, hindi pinapalapit, nilalambing, hindi sinisigawan, niyayakap, hindi kinamumuhian, at pinahahalagahan, hindi pinagtutulakan, na parang basura na, walang silbi.